Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inoffer na nga na po ng Golden State Warriors na Chris Paul at Andrew Wiggins sa ibang kupunan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura. Matapos nga pong ilang linggong pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa koponan ng Golden State Warriors, ay ikinumpirma na nga po mismo ng sikat na N B A insider na si Shams Charania ng The Athletic na plano na nga na po nilang itest ang trade market para sa kanilang dalawang superstar na sina Chris Paul at Andrew Wiggins. Bukod rin nga po sa kanila ay hindi rin naman nga na po ligtas si Klay Thompson sa trade ngayong season. Ibig sabihin lang niyan ay pang-offer na nga po silang tatlo sa iba't ibang mga koponan na kanilang kakausapin sa mga susunod na araw. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, kahit anuman nga pong klaseng adjustment ang gawin ni Coach Steve Kerr sa kanilang rotation at lineup sa kanilang mga nakalipas na game ngayong season, ay hirap pa rin naman nga po silang makakuha ng panalo. Kaya mukhang nauubusan at nawawalan na rin naman nga po ng pasensya ngayon ng front office ng Golden State Warriors sa kanilang kasalukuyang lineup, lalo pat ilang games na lang naman nga po ang natitira sa kanilang team sa regular season. Kaya kung gusto man nga po nilang maisalba pa ang kanilang kampanya ngayong taon, ay kailangan na nga po silang gumalaw at gumawa ng pagbabago o trade sa lalong madaling panahon, lalo pat ten days na lang naman nga po natitira bago sumapit ang trade deadline. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura. Kahit anuman nga pong gawin ngayon ng Lakers ay hirap pa rin nga po talaga ang kanilang team na maging consistent sa kanilang mga laro. Kaya na-realize na nga po ng isang Lakers analyst na wala na nga po talagang ibang choice ang kanilang team kundi gumawa ng isang malakihang trade bago sumapit ang trade deadline sa February nine. Yes, sampung araw na lang naman nga po ang natitira bago ang inaabangan ng mga fans at N B A analyst sa loob ng liga. Gayong inaasahan nga po na napakaraming move ang gagawin dito ng iba't ibang mga koponan. And since wala pa rin nga pong nagawang pagbabago ang kanilang team, ay nararapat lamang nga po talaga na gumalaw na sila sa trade sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga dapat nilang gawin ngayon ay ang pag-trade nga po nila kay Rui Hachimura, since ito na lang naman nga po ang nag-iisa na lang player na willing sila na i-trade at merong napakalaking trade value ngayong season. Kaya no choice na nga po ang kanilang front office kundi gamitin nga po ito para mapalakas ang kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.